Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang mahalagang prinsipyo sa batas na madalas hindi napapansin, pero pwedeng magbago ng desisyon ng batas sa isang aksidente, ang Last Clear Chance Rule. Halimbawa, isang gabi sa gitna ng isang madilim na highway, isang jeepney ang napilitang huminto, may sira, walang hazard lights, at biglang, mula sa malayo, paparating ang isang bus, mabilis ang takbo, may preno, may oras. Pero hindi siya huminto at sa isang iglap, bumangga ito. Patay ang ilan, sugatan ang iba. Sino ang may kasalanan? Ang jeepney ba na tumigil sa maling lugar? O ang bus na hindi umiwas kahit may oras pa? Ito ang tanong na sinagot ng isang prinsipyo sa batas, ang tinatawag na Last Clear Chance Rule. Ang Last Clear Chance Rule ay isang legal na prinsipyo na ginagamit sa mga kasong may kinalaman sa aksidente, lalo na kung parehong may kapabayaan ang dalawang panig. Ayon sa prinsipyo, kahit na may pagkukulang ang isang tao, kung ang kabilang panig ay may huling malinaw na pagkakataon para maiwasan ang aksidente pero hindi niya ito ginawa, siya ang mananagot. Halimbawa, kung ang isang pedestrian ay biglang tumawid sa maling lugar, may pagkukulang siya. Pero kung ang driver ay may sapat na distansya para huminto o umiwas at hindi niya ginawa ang nararapat, siya pa rin ang pwedeng managot. Sa ilalim ng Last Clear Chance, hindi sapat na ituro lang ang unang pagkakamali ng biktima. Kung may kakayahan kang iwasan ang mas malalang resulta at hindi mo ito ginawa, kasalanan mo pa rin. Isa sa mga kilalang kaso kung saan ginamit ang prinsipyong ito ay ang Philippine Rabbit Bus Lines versus Intermediate Appellate Court, nineteen ninety-one. Sa kasong ito, isang bus ng Philippine Rabbit ang bumangga sa isang jeepney na huminto sa gitna ng highway. Totoo, may kapabayaan ang jeepney driver. Pero ayon sa Korte Suprema, ang driver ng bus ay may malinaw na pagkakataon para umiwas. May oras siya, may preno, pero hindi siya kumilos. Kaya kahit may sala ang jeepney, mas mabigat ang pananagutan ng bus driver at hindi lang ito noon nangyari. Noong twenty twenty, muling ginamit ng Korte Suprema ang prinsipyong ito sa kasong Raul Ofracio versus People of the Philippines, G R number twenty-two one nine eight one. Dalawang tricycle ang nagbanggaan, patay ang isang driver, parehong may pagkukulang. Pero ayon sa korte, si Raul Ofracio ang may last clear chance na umiwas. Kita niya ang ilaw ng paparating na tricycle mula apat hanggang limang metro ang layo. Pero hindi siya nagpreno, hindi siya umiwas. Dagdag pa rito, may kargang mga kahoy ang kanyang tricycle na hindi rin maayos ang pagkakalagay. Sabi ng Korte Suprema, he could have taken precautionary measures to avoid the collision. Kaya kahit may kasalanan ang kabilang panig, si Ofracio pa rin ang nahatulang responsable. Sa mga aksidenteng walang testigo, late dumating ang investigador o magkabilang panig ay may sala, minsan ang tanging tanong na makakapagdesisyon kung sino ang mananagot ay sino ang may huling pagkakataon na maiwasan ang aksidente. Kung alam mong may panganib pero hindi ka nag-ingat ay may pananagutan ka. Ang Last Clear Chance Rule ay hindi lang simpleng batas. Isa itong paalala na sa kalsada, sa buhay at sa hustisya, hindi lang mahalaga kung sino ang unang nagkamali, ang mas mahalaga, Sino ang huling may pagkakataong umiwas? Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa iba. At tandaan, bawat isa sa atin may responsibilidad. Kung may pagkakataon tayong umiwas sa disgrasya, gamitin natin ito.